Pagpalang araw po sa lahat. Uh, welcome to my YouTube channel, Kuya Willy Vlog. Magandang umaga po sa ating lahat. Uh, andito na naman po si Kuya Willy sa aming munting uh, tindahan upang uh, maghanap buhay po po ng uh, tinda namin sa bagong taon. Sa hindi pa po nakapag-subscribe uh, sa aking YouTube channel, uh, please do subscribe and uh, please uh, do like and share sa aking gagawing video. Maraming salamat po. Samahan niyo po ako hanggang matapos, mga kakuya Willy Vlog. Ang uh, aming paninda ngayon sa umagang ito ay uh, kaunti lang po dahil uh, wala pong mabibiling mga paninda sa palengke sa aming uh, pamilihan. Ang tanging isda lang namin ngayon ay uh, tilapia at uh, bangus at meron pang isa, tulingan, parang tulingan, tulyasan. Ang gulay namin ngayon ay uh, konting dahon, pipino at uh, papaya, sayote at uh, patatas, repolyo. Yun lang po. Kakaunti po. Wala pa masyadong uh, tinda sa aming pamilihan.
Ate, may chicharon?
Maraming salamat po sa lahat.
Wala. Ang tagal niyo sara ang tagal niyo sarado.
Ay, Nay. Pahinga po, nagpahinga lang po.
Siyempre, pahinga. Kuya, kamatis.
Um, lahat na to.
Ay, oo, lahat yan. Limang piraso lang.
two hundred po ang kilo.
Oo nga eh, bakit ganun?
Wala, mahal eh. Wala tayong magagawa. Uh, ako, limang piraso.
Lima lang eh.
Okay. fifty-six. Napakamahal lang sa mga kamatis ngayon. Swerte ang may mga tanim nito. Hindi.
Tapos na siguro magtanim, di ba? Lagi
Kumikita, no?
Biglang yaman ang mga
Mga may tindang kamatis.
forty-five.
Biglang yaman ang mga ka, ano ngayon, mga tawag nito, farmers.
Biglang yaman.
Kung meron silang tanim na kamatis, sigurado magkapera sila.
Natapon din yung nakaraan nga nalugi, di ba? Oo, natapon lang eh.
Mga idol, oh, kamatis, two hundred ang kilo. Grabe.
Sabi,
Ganon kamahal ang kamatis sa ngayon. Kaya napakaswerte ang mga ating mga
Paano daw minsan eh?
eh, minsan naman, biglang mura.
farmers na
Tapon na nga, no?
meron nito.
Oo.
Kasi yung magsabay-sabay sila ano. Wala ka bang pareha dyan?
Magkano ko lang? twenty-two. forty-five, sige. Yeah, bigyan mo lang twenty-five.
Bayad na lang ako.
Thank you so much everyone sa inyong mga suporta sa aking uh,
Kasi takot
munting channel.
Ba, eh.
kasi itatapon lang, di ba?
Please do like and share po. Sa hindi pa po nakapag-subscribe uh, sa aking YouTube channel, paki-subscribe na lang po ulit. Sa hindi pa, maraming salamat. Hanggang dito na lang po ang ating uh, gagawing video. God bless everyone. Thank you.